Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang lalaking nakahanap muli ng pag-ibig matapos mabiyudo ng ilang taon, ngunit nauwi sa isang krimeng nabuo ng kataksilan at kasakiman. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Danilo Henson ay isang biyudo na nasa mahigit tatlong dekada nang nagtatrabaho sa Saudi Arabia. Inilarawan siya ng mga kakilala na masipag at mabait sa kanyang mga kapamilya dahil hindi niya ito pinabayaan at kanyang sinabay sa kanyang pag-angat sa buhay. Saksi ang mga kapatid niyang sina Soledad at Raymond ng pagsusumikap ni Danilo sa mga nagdaang taon at wala silang masabi kundi ang pasasalamat sa kanilang kuya dahil sa pagtulong nito sa kanila. Siya ang tumulong sa kanila upang makaranas ng maayos na pamumuhay at siya rin ang naging daan upang makapag-abroad din si Soledad sa Riyadh at makapagtrabaho para sa sarili niyang pamilya.
Malaki ang ang utang na loob ko po sa kanya dahil naka-experience po ako kung paano kung paano mamuhay ng iba, sa ibang bansa. Nang dahil po sa kanya lahat yun. Sa kanyang tulong lahat para sa, sa, sa akin na makapunta po ng ibang bansa.
Hindi inaakala ni Danilo na magkakaroon pa siya ng pangalawang pagkakataon sa pag-ibig simula nang mamatay ang kanyang asawa. Habang nagtatrabaho sa Saudi ay makikilala niya ang kanyang magiging kasintahan na si Janet Kapalad. Si Janet ay isang nurse na tubong Lipa, Batangas. Siya ay nagtatrabaho sa isang ospital sa Riyadh. Sa ospital na ito din nagtatrabaho ang kapatid ni Danilo na si Soledad bilang isang tagalinis. Noong una, walang kaalam-alam ang kapatid na may relasyon na palang namamagitan kina Danilo at Janet. Ngunit dahil magkasama sina Soledad at Janet sa iisang apartment, ay nakikita niya ang lahat ng kilos nito sa bahay. Isang araw napansin ng kapatid ni Danilo na nagiging malapit si Janet sa isa pang lalaki na si Ruel Guico na isa namang driver sa pribadong kumpanya sa Riyadh. Dahil tuwing wala daw pasok itong si Ruel ay didiretso na sa apartment nila at magtatagal doon o kaya minsan doon na magpapalipas ng gabi. Ipinakilala naman daw ni Janet si Ruel kay Soledad na kaibigan lamang niya ito. Pero ipinagtataka ni Soledad na kung hindi naman magkasama ang dalawa ay laging ka-video call ni Janet ang kaibigan na aabutin ng ilang oras. Nakikita niya ang pagiging malapit ng dalawa dahil sa oras na inilalaan nila para sa isa't isa. May pagkakataon pa nga na nahuli niyang magkatabing natutulog sa kama sina Janet at Ruel kaya't nagduda na siya.
Dahil sa kanyang mga hinala, kinausap niya ang kanyang kuya Danilo. Sinumbong niya sa kapatid ang mga nakita niya patungkol kina Janet at Ruel. Pinaalalahanan niya si Danilo tungkol dito dahil siyempre bilang isang kapatid ayaw niyang maloko at masaktan si Danilo. Ngunit tahimik lang na nakinig si Danilo sa mga sinabi ni Soledad at parang hindi naniwala dahil matapos nito ay tinalikuran lamang siya ng kanyang kuya. Hindi inakala ni Soledad na ito pala ay magiging simula ng isang malaking gulo sa pagitan nila ni Janet. Ang pag-uusap nilang iyon ng kanyang kuya ay ipinarating pala niya kay Janet. Kaya't nang araw ding iyon, pag-uwi ni Soledad sa kanilang apartment, sinita siya ni Janet kung ano ang mga sinasabi nito sa kanyang kapatid. Hindi agad nakaimik si Soledad dahil hindi niya inaasahan na kukumprontahin siya ni Janet ng ganoon. Sinabihan siya ni Janet na chismosa at gumagawa ng kwento at idiniin niyang magkaibigan lang sila ni Ruel. Pero kalaunan sinagot siya ni Soledad na kung ano lamang ang nakita at napapansin niya ay iyon lang ang sinabi niya sa kanyang kapatid. Matapos nito ay patuloy pa rin ang relasyon nila Danilo at Janet na parang walang nangyari. Nabilog na ni Janet ang utak ni Danilo at kahit na anong sasabihin nito ay pinaniniwalaan ni Danilo. Kaya't walang nagawa si Soledad dahil umibig ng totoo ang kanyang kapatid. Noong May nineteen, twenty eighteen ay lumipad pauwing Pilipinas sina Danilo at Janet para magbakasyon. Sinalubong sila ng mga kapamilya ni Janet dahil tutuloy muna sila sa bahay ni Janet sa Lipa, Batangas. Ngunit isa pa sa mga sumalubong sa kanila ay si Ruel. Una na pala siyang umuwi, dalawang linggo na ang nakakaraan. Si Ruel ang nagmaneho ng van na pagmamay-ari ni Danilo papuntang Batangas. Pagdating nila sa bahay, nagpaiwan sandali si Danilo sa labas upang manigarilyo habang sila Janet at ang pamilya nito ay pumasok na sa loob ng bahay. Lingid sa kaalaman ni Danilo, dalawang lalaki pala ang nagmamatsyag sa kanya ng mga sandaling iyon. Ilang saglit pa ang isang lalaki ay naglakad patungo sa direksyon ni Danilo. Walang ano-ano'y bigla na lamang umalingawngaw ang dalawang magkasunod na putok ng baril. Pagkatapos nito ay agad na tumakas ang dalawang lalaki, habang si Danilo ay naiwang nakabulagta sa lupa at naliligo sa sariling dugo. Si Danilo Henson ay binaril na pala ng hindi pa nakikilalang hitman. Sa otopsiya, malinaw na dalawang tama ng bala ang tinamo ng biktima sa kanyang ulo at ito ang direktang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nang makarating ang balitang ito sa pamilya ni Danilo, hindi nila matanggap ang sinapit ng kanilang kaanak dahil napakabait nito at wala naman daw itong kaaway.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng kapulisan ng Lipa, Batangas sa pangunguna ni Superintendent Roderick Tonga, agad nilang pinuntahan ang crime scene at doon ay narecover nila ang basyo ng balang ginamit sa pamamaril. Ngunit ang problema bukod sa basyo ng bala ay wala na silang makita na kahit na anong magbibigay ng impormasyon kung sino ang nasa likod ng pamamaslang. Kasunod nito ay inimbitahan sa presinto ang ilang potensyal na testigo at agad namang nagtungo doon si Janet kasabay ang driver ng van na si Ruel. Ipinakilala si Ruel bilang kaibigan ni Janet na nagtatrabaho din sa Riyadh at kababalik lamang noong unang linggo ng May twenty eighteen. Hiningan ng kanya-kanyang pahayag ang mga potensyal na witness. Sa mga itinanong ng mga otoridad kina Janet at Ruel, nagtaka di umano ang mga pulis sa mga isinagot ng mga ito. Tila daw kasing may itinatago sila. Hindi magkatugma ang kanilang mga pahayag. Kaya naman imbes na maging potensyal na testigo, sila tuloy ang naging pangunahing mga suspect sa krimen. Kaya't kinumpiska ng mga pulis ang cellphone ng dalawa kasama na rin ang cellphone ni Danilo. Apat lahat ang kinuhang telepono, isa kay Danilo, isa kay Ruel at dalawa kay Janet. Mahalaga raw na makita ng investigador ang mga huling mensahe ng biktima at ni Janet. Maaari daw kasi itong naglalaman ng ebidensya na magagamit sa paglutas ng kaso. Nang siyasatin na ang laman ng telepono, nalantad ang pagtataksil ni Janet kay Danilo.
Kaya sinabi ko investigator, kunin mo lahat ng cellphone nila. Itong babae, itong lalaki, at saka saan yung cellphone ng victim. So sa madaling salita, hawak na na ni Janet yung cellphone ni Kwan din, Danilo. So tatlo ang cellphone ngayon. Pang-apat yung sa driver. Isa kay Danilo, dalawa kay Janet, at saka isa sa kay Ruel. So kinustody ko.
Nabasa ng mga otoridad ang palitan ng text message ni Ruel at Janet. Kaya pinaamin ng mga pulis ang thirty-eight years old na si Ruel kung may namamagitan sa kanila ni Janet. Inamin naman nito na totoo ngang may relasyon sila ng thirty-eight years old na si Janet at ito ay magdadalawang taon na. Ngunit ang mas masaklap dito ay nang mabasa nila ang palitan ng text na nag-uugnay sa pagpatay kay Danilo. Ang sabi ni Ruel sa kanyang mensahe kay Janet, "Siguro pag natapos yan ay masosolo na kita, mami." May text message din na nabasa ang mga investigador patungkol sa planong pagpatay kay Danilo. Nag-text si Ruel kay Janet at sinabi nito, "Itutuloy ko ang plano natin." Ang sagot naman ni Janet ay, "Okay po, walang sabit." Sagot ni Ruel, "Wala, malinis ito." Ngunit ang tanong ng lahat ay bakit nga ba humantong pa sa ganito ang lahat? Bakit hindi na lang makipaghiwalay si Janet kay Danilo?
Bakit kinailangan pang ipapatay ang biktima? Ayon sa kapatid ni Danilo na si Raymond, kakambal ng kataksilan ni Janet ay ang kasakiman dahil sa perang maiiwan ni Danilo kay Janet sakaling ito ay mamatay. Ang perang napakatagal na pinag-ipunan ni Danilo sa Saudi na mahigit tatlong dekada ay pinag-interesan ng dalawang mamamatay tao. Sa patuloy na pag-imbestiga sa kaso, lumutang ang isang testigo na lalong nagpapatibay sa kaso laban kina Ruel at Janet. Sabi ng testigong si Peter John Galoy, noong May seventeen, twenty eighteen bandang eight twenty ng gabi, magbababa siya ng pasahero malapit sa bahay nila Janet. Nakita niya si Ruel na may kausap na dalawang lalaki at noong May nineteen ng gabi, muli siyang nagawi sa lugar ni Janet upang maghatid ng pasahero. Pagtapat niya sa van ni Janet, nakadinig siya ng putok ng baril, kaya huminto siya agad sa takot na baka siya mabaril. Dapat ay ililiko na niya ang tricycle pabalik para umiwas na sa kaguluhan na nangyayari. Ngunit hindi niya magawa dahil sa takot. At doon nakita niya ang dalawang lalaki na tumakbo galing sa pinangyarihan ng krimen. Ayon sa tricycle driver, ang taong bumaril kay Danilo ay ang dalawang taong nakita niyang kausap ni Ruel kamakailan. Matapos ang investigasyon, tuluyan ng kinasuhan ng murder si Janet at Ruel. Inaresto ang dalawa at kasalukuyang nakakulong sa detention cell ng Lipa City Police Station sa Batangas, habang pinaghahanap pa rin ang dalawang gunman na binayaran ng mga suspect para patayin si Danilo. Samantala, para sa mga kamag-anak ng biktima, wala raw kapatawaran ang ginawa nila sa fifty-six years old na si Danilo at hinding-hindi sila titigil hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang kapatid at titiyakin nila na mabubulok sa bilangguan ang dalawang sakim.
Kung kapatawaran lang pag uusapan natin, wala pong kapatawaran. Kasi nga po, ba't nila pinatay? Na wala lang naman, wala namang kasalanan ang kapatid ko.
Isip ko lang yung mabigyan ng katarungan ng hustisya. Yun lang. Titiyakin namin na mabubulok sila sa bilangguan. Hindi naman man, naman namin mailagay sa kamay namin yung paggaganti sa kanila, pero doon sa kulungan titiyakin namin. Lalaban kami.
Nakakalungkot lang na nagtiwala si Danilo sa maling tao at wala naman magawa ang mga kapatid dahil nagmahal lamang ng lubos ang kanilang kuya. Isang totoong kwento na naman po ang inyong natunghayan at sana ay nakadagdag ako sa inyong kaalaman at may aral na napulot. Salamat po sa panunood at sana ay may oras pa kayo para makita ang iba ko pang mga videos. Sa mga hindi pa nakasubscribe ay huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe button dahil malaking tulong po ito sa mga maliliit na channels tulad ko at para na rin matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.